Yung magigising ka tuwing umaga, tapos napakatahimik at napakapayapa ng paligid. Ang sarap lang talaga magmuni-muni kapag ganito. Ang sarap balikan lahat ng magagandang bagay na ginawa ng Panginoon sa aming pamilya. At habang ako ngayon nagmumuni-muni, naisipan ko munang itanim itong oregano na binigay sa amin. Eto na kasi yung pinainom ko kay Via para sa kanyang sipon at ubo. At dahil napakabisa naman ito sa kanya, kaya naisip naming paramihin ito. Sana na lang talaga ay tumubo at dumami. Isa kasi talaga sa kahinaan ko ay ang pagtatanim. Pagkatapos ko ngang nagtanim ay hinarap ko na rin itong tambak na mat na nakaraan ko pang gustong labhan. Habang ang asawa ko naman yung nakatoka sa aming mga hugasin. At yung anak naman namin ay busy din doon sa kanyang office. Kapag ganito nga nagkakasabay din kami sa mga gawaing bahay, no choice din kaming bigyan siya ng screen time. Pero syempre, challenge din nga sa amin na kanyang mga magulang na wag naman siyang hayaan na magbabad doon. Napilitan din nga akong labhan itong mga mat dahil nga nung sunod-sunod yung ulan ay binaha kami sa baba. At syempre, tinitingnan ko nga ang blessing yun dahil kung hindi nangyari yun, baka hanggang ngayon hindi pa rin nalabhan itong mga mat. Dahil sa totoo lang, dahil nga sa tagal nang hindi ito nalalabhan, madumi na rin talaga yung mga ito. At dahil nahirapan na rin nga akong kunin yung mga dumi dahil nga tumigas ng mga ito, naisip ko na ibabad na lang muna ang mga ito. At habang nagbababad pa nga, ay naisip ko na rin munang magwalis dito sa harap habang maganda pa ang panahon. Dahil yung asawa ko naman yung nagbabantay kay Via. Alam nyo, hanggang ngayon, hindi ko pa rin talaga lubos maisip na darating yung time na i-allow ni Lord na makatira kami sa ganito kalaking bahay. Dahil para sa akin, hindi talaga kami or ako deserving sa lahat ng mga biyayang ito. Kaya habang nagwawalis nga ako, nabalikan ko talaga lahat ng mga nangyari sa buhay namin. Umabot kasi talaga sa point ng buhay ko na na-fail ko yung Panginoon, na naging dahilan yon para kunin niya lahat ng mga meron kami. As in, walang natira kundi yun lamang na mga damit na suot namin. Naranasan talaga namin yung katotohanan na ang Diyos ang nagbibigay pero siya rin yung nag-aalis. At dahil nilagay nga ni Lord kami sa sitwasyon na talagang walang-wala, wala na kami ibang makita kundi siya na lang. At sa panahon na yon, naunawaan ko talaga kung gaano kalala, kung gaano kasama yung puso ng isang tao. At nangangailangan talaga ito ng biyaya ng Diyos. At nung naunawaan ko yon, doon ay totally sinurrender ko talaga yung buhay ko sa Panginoon. At alam nyo, nung ginawa ko yung total repentance sa Panginoon, hindi lang sa tao, unti-unti binalik niya lahat ng kinuha niya sa amin. At nung binalik ito ng Panginoon, beyond pa doon sa unang meron kami. Naging totoo talaga yung isang song sa amin na "There is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again.
When life gets broken. Kaya tiningnan talaga namin yung part na yon ng buhay namin as our brokenness. Dahil sa panahon talaga ng brokenness ng isang tao, doon talaga tunay na makakilos ang Panginoon sa kanya. Kaya nagpupuri at nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na inalaw niya yon sa buhay namin. Kasi dahil doon, nakilala ko talaga yung sarili ko. At inalis ni Lord ang lahat ng kayabangan ko at ngayon ay nabubuhay na lang sa biyaya niya araw-araw. Ang dami ko nang nakwento, no? Sakto din naman at tapos na rin ako sa pagwawalis. Kaya agad ko na rin nga binalikan itong mga mat at agad na tinapos ito dahil malapit na rin yung oras ng pananghalian. Kailangan ko na rin talagang tapusin ito dahil ang asawa ko nga ay malapit na ding matapos sa pagluluto. Ayoko na rin nga kasing balikan ang trabahong ito pagkatapos kumain para naman may time na nga ako kay Via. Maya-maya nga'y tinawag na din ako ng aking asawa at ito naman ang kanyang niluto para sa aming pananghalian.
Na, na. Let's pray. Thank you, Lord, sa pagkain. In Jesus' name.
Amen.
Hindi na naman nga nakapagantay si Via at sumubo agad. Paano po? Kain muna tayo. Nasarapan nga talaga si Via sa luto ng kanyang tatay kaya't maya-maya nga'y nagpadagdag pa ito ng kanin. At saglit nga lang ay naubos niya rin ito agad. Salamat talaga sa Panginoon sa batang ito na napakaganang kumain. At pagkatapos nga kumain ay nagwalis-walis pa nga siya. Kaya good job ka dyan, Via. At kinagabihan nga ay niligpit niya na din itong mga laruan na kanyang kinalat sa buong maghapon. Nakakatuwa lang talagang makita yung improvement niya sa bagay na ito. Dati kasi kailangan ko pa siyang laging samahan at hindi niya nga tinatapos ito. Pero ngayon, unti-unti ay nagagawa niya na itong mag-isa basta marinig niya sa akin ang salitang ligpit. Kahit merong mga times talaga na minsan ay tinatamad siya. Pero nakakatuwa naman dahil binabalikan niya ito at tinatapos kung ano yung task niya. Kaya ulit, talagang nagpupuri at nagpapasalamat ako sa Panginoon na inalaw niya na makita ko at ma-experience ko yung development ng isang bata. Muli, ako nga pala si Mama Care ay nagpapaalala na laging piliing mag-care and share something to those people around you. Thank you for watching!